Ano ni? Tuna er?
Siopaw. Tuna siopaw.
Chicken eh.
Tuna sopaw.
Ay tuna din tanan.
Tuna with egg. And patatas.
Ah, ablo ko ah, wala ditong chicken nimo.
Mm, So, tuna na lang siya. Diba?
Ah, ah.
Tuna patata.
Oh.
Ang ganda ng dough.
Go, Beng.
Kiss lang. Sakto ra no.
Ay, lami.
What can you say, IB? Go!
Masarap siya. Natalo niya yung guys ha.
Hala! <laughs> Ginang sa imo gilaka kay sana ano kay you mention nimo.
Ayo, ada Beng.
Charot lang.
Lami lagi siya promise.
Lami siya yang.
Okay lang.
Mas masarap siya kaysa sa Chowking, di ba?
Thank you.
Mm-mm.
Wow, grabe.
Ah, grabe.
Ay, grabe. Alam ko na yan.
Pagkuha na mo, be. Ang mabilis, be.
Ay, jigjig, wala.
Ang mabilis.
Jigjig, wala. Wala man din na play mo ha. Sige ra ko ba ano na pagkaon na dito.
Makakabito na talaga siya.
Pwede pala to sa tuna.
Iya?
Tanawa.
Kauna ko.
Back to, back to zero.
Later, later.
Back to zero ka kay wala na play mong video.
Sige, Jig, go. Later man.
Pwede pala to sa tuna, guys.
Wala na ko atong giingon ni IB.
For the one all.
Asa to, be?
Unsa ka ito, Beng? Unsa kalami, Beng?
Ito, ito.
Asa to kalami?
Ito na tayo.
Masarap pa sa
Masarap.
Mas para,
Masarap.
mas masarap pa siya, guys, ha?
Hala!
Guys,
Ito pagtilaw sa dito.
Wala na kayo klaro.
Mas masarap pa to sa ano, Chowking.
Ay, yes.
Wait lang, ti ti
Si Sayong, Sayong.
Tumi tuminig tumikim.
Ah, titikin daw si Angel Locsin.
Sige, Yong. Go, Yong.
Para sa talisaring lobo.
Uy, tunga-tunga ra ba?
Be, yung ba, yung ba, yung ba.
Tunga-tunga lang sige.
<laughs> Ginagawa ni kini mga
Lami, lami siya.
Ating kapatid nga
yung mga half half.
Kami bitaw sa iyang no.
tayo kasi konti lang yung nagawa
Walang sauce.
Ganahan ha?
natin.
Hala, dali. Usama ko ko hala nang siya sauce dai.
Nagdaw so.
Sus na sus Mariusip.
Go, Yong.
Walang sauce dito dito.
Hala, di Ginoo ko.
Unsa imong storya?
Hala!
Ah!
Ay mga suka-suka. Hala, na suka-suka.
Ah! Ay, sauce. Mm.
Oh, ayun pa.
Dagang kay tag sauce niya.
Alam mo na.
Oh, magsuka na siya karon. One, two, three, go. <laughs> Sarap siya maguto dai.
Hala kayo?
Mm, alam kaya alam.
Nakita yun! Nakita yung, nakita yung ngipin mo. Dumikit. Dumikit.
Kinadaw.
Okay.
Mga sad.
ah, basta na.
Kajeg.
Mm.
Mm, sige na. Ikaw, Mar.
Kamar.
Ayo kita kay kukuan.
Magtilaw sad ko sa akong tubig.
Ay, ikaw pag pagdala sa imong kuan tay sa kay
Wala ko katilaw.
Kaya kaya ako yung ano
wala ko maka di ko makawid na kakawid ko sa cellphone ni ni kuan pod oyo.
So, si...
Si Madam
Ah, lagi na.
Sa tura ya dagto akong dila yun. Kao nakali pa.
Sugpo kay ko sa tiil.
Tilaw lang good life. Tilaw.
I have the like iya, ay na tong whole.
So, pao na o pawa?
Ah, iyang looks pawa, pero iyang taste iyang taste empanada, so it's pawa empanada.
Oh, nahati ang egg. Oh. Diyan na.
Ang pawada.
Impawada.
Hindi siya siopaw empanada talaga siya.
Ito na siya, impawada.
Mm. Uh.
Di ba, lamisa?
Tuna?
Hindi ka bitsin.
Hmm?
Hala, Ginoo ko. Mo jud yung unang nakon. Mo yung una na ano.
Wala ni bitsin, wala bitsin.
Unsa naman ani? Tatas og
Mm, patatas, tuna, o itlog.
Tuna.
Oyster akong gitimpla.
Oh, masarap ang oyster.
Kapawit si mo be.
Ayun din din siya. Sarap.
Unsa lugar ni siya?
Kinsa pa'y wala?
Tuna sopa.
Impanaw-paw.
Eh, yapat magsana kay mukuha na.
Pawa man ni.
Tuna.
Magtunga na tayo. Nami, manggod.
Mura di na ko ma-feel ang tuna.
Syunada na, syunada.
Ah, tuna ano naman.
Tuna sopa.
Tuna yang butang.
Ay, sa banay gatiyam-tiyam pa.
Huh? Tiyam-tiyam kami sa lamig.
One. Ano tayo?
May nakulangan.
Oh.
Three!
May nabitin. May nabitin.
Donna!
Kay Amanda ba?
Dos!
Sopa, oh.
Ipang!
Wow!
Wala sa pabri doon, oh.
Four!
Wow!
Ano?
Ilaw ba?
Oo, oo, eh, eh.
Magtungay sa da dyan.
Ali ba?
Ito nga, Jefford, ka man.
Napa isa dito si Arjun na lang din pakada.
Hmm. Nara, manda.
O ikaw.
Tungay ko daan dyan na kay basig imong hotdon ana.
Ay, wala nabot na nako ani, oh.
Alag yumutan.
Oh, napay ikon na.
Oh, manaka na.
Ano na?
Ito nga na bro, isa kay para ay
Five na.
Nara.
isa to nga sa ikaupat.
May si Jana.
Alam kaayo.
Ay isa to nga karang kara oh, ito nga sa ikaupat kay para mabahin sa inyo.
Pati kapatid.
Ah!
Baya tating kapatid. Next thing mo na Ria, bali 50 pieces imong kuanon.
Nakulangan. Gali.
Upat man mi dyan. Upat man mi diri dyan.
Wait lang.
Ah, isa, istorya si Amanda isa.
Oh, sige na, sige, explain sa, sige. Explain, explain.
Aga aga.
Di,
Ah!
Sige na, go.
Ay, sa iyo kay Ah,
Ah, siya na daw yan. May buhok. Ah, may buhok daw ni Rhea.
Wow! Wow! Wow!
Ah!
Wow daw. Marami daw la- palaman.
Marami pa naman pero may buhok daw, sabi ni Amanda.
Asa kang BM na charger?
Gi- Gidaon.
Ay, sas, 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 sas.
That's it.
Halang-halang tunog.
Yes!
Yay! Ayan na.
Uy na, okay.
Pinapa, ikaw Maro.
Ay ka.
Bilis si G-Ford.
Karan ako half.
G-Ford.
Asa kaya ko ng picturean yan?
G-Ford.
Dito lang yan, dito lang yan.
So, tikim po tayo.
Diba guys, kulang po talaga sa amin ang 1 half kilo. So dapat talaga isang kilo yung i iluto.
Tikman po natin to. Kaya sa papel. Ay, sorry.
Imasa.
It's okay.
Init kayo.
Ay, one half na ito yang.
Oo.
Thank you. So, let's get a taste.
Ano na lang. Jefford. Isa pa.
Um,
Na may Argel dito kung gilain.
Kani.
Lami kayo. Lami jud siya.
Ano siya, halang-halang.
Yan. Sulang.
Lami na tanang dough no kay.
Oo.
Mapil ba nato tabang ang dough or, or saba? No? Sarap. Mm.
Donna.
Ayun mo na doon is kaya J din ang half.
Kani kani egg. Kani na egg kani.
Ang sabi mo doon?
Ah, ah. Sila ka chowking mo guys ano, enjoy mo mas lami pa sa.
Yes, ano?
Hindi tayo na dyan i-compare.
Kaya kong picture din dyan, be.
Hindi ko picture ni mo dito dyan, be.
Ang sa diya.
Saan ko ah, mo?
Hindi ko ba?
Yeah, they put out the Argel. Ay, magbutang niyang.
Nasa oven, microwave.
Oh, na, tindog na po.
Ay, mga YouTube dia, igda.
So guys, pabutin natin ng 10 minutes. Ano pangalan nito?
VG steak.
Ha?
VG steak nga mataba.
Video?
VG.
Veggie.
Veggie stick ba?
Ah, vegetable steak. Or tudlo ni Ma'am si G.
Daan ko pa, daan ko pa lagi.
Lagi na mo rin yung tudlo.
Ah, wala stick ani.
Ang form.
Ah, okay.
Stick nga ba?
Talaga mga expired nga dahon sa kuan, dahong laya.
Like ano siya? Ah, parsley.
Hulog, hulog na to.
Ano ba? Yes!
Unsa may Tagalog sa parsley or Bisaya?
Ah, kenchay or
Sa Muniz rin ibot sa
Yunis
Kalabo. Ay! Kalabo.
Gilangaw, gilangaw ting. Ang kuan.
Ah. Fishball. Ah, vegetable.
Ah?
Veggie ball.
Veggie ball. Veggie stick na siya.
Gagaw ni veggie pa.
Vegetable na lang. Ay, vegetable.
Mm. Kaya, tingka.
Igagaw ni.
Ay, we're cooking.
Liyog daw ting.
Lami kayo siya. Promise. Ah, mo kayo, promise.
Ala, na si Duna.
Murag kuan gud fish fishball nga giling di street niya. Promise kayo.
Uy, lumalaban.
Wala ba snack?
Yan ang Nina's ban banana Q. Ano ka na tiloy ganin niya?
Alis na, Don, tilos sa.
Uy,
Wala na.
Ay, sa diya.
Na. Ay, di si Britney. Bukaw ko ni Jigjig. Yan na nato na. Tulog sa Brit pero sada editing Brit. Ay no.
Ano?
Siya. Kita ko pusay para ba mo?
Ikaw na mo.
So let's try this. This is veggie cam for vegetable na kikiam.
Ano na, veggie kiam.
No, veggie cam na lang ni.
Go.
Dili, vegetable.
Kikiam.
Vegetable na kaya putol man.
Forma lang, forma.
Wala mo siya Kaunom na ko.
Thank you.
Putda na, kadagan man na.
Ninyo ba?
Lami pud ang kuan,
Ranch. Okay, masayang na.
ang dressing.
Bating mo ikaw kalabasa.
Dili man sa kalabasa pa.
Hindi ko kalabasa ba?
Ito sa mata.
Sa daot yung mata.
Bago halat.
Dip ang tawag.
Ah, DIP.
Can I try?
Hala.
Basta na kaya.
Ana, dip ang tawag lain YouTube Tawag na dip.
YouTube, YouTube ni mo Brit. Okay, wa YouTube ni Brit mi.
Ang sauce.
Ang sus kang isus gud nimo.
Ang dressing.
Si Judy Ann,
Dressing isa tong imong isuot.
Ah, dressing iana nimo sa ano.
Kan Judy Ann ko nakakuha na.
Depende po siya sa dressing kung casual ba siya or gown.
Ano gana?
Buos ba ba uy.
Lagi na.
Wow. English ba? Oh. English.
Si Bruno ba kay murag murag sa sakit sa mata ang ang print ba no?
Tiri ikaw.
Mm.
Di mo naman ko nagkaon.
Amo na dilaw. Oh.
Mm.
May kaya biyang.
Gilot na namo. Na.
Thank you.
Lamig gid siya.
Mm.
Ano? Aray. Bigyan sa mga bato. Welcome! Dapat parigo dito. Lawa dari.
Kataban ka.
Dahil na bato manggot. Yeah. Kalawi sa suwa. Okay. Ah, pero nakakapagod na kinay Karen. Ah. No.